Ang kaligtasan ang pinakamahalagang mensahe ng Biblia. Ang lumang tipan ay may mga talata na nagsasaad tungkol sa pagdating ng isang tagapagligtas. Sa unang bahagi naman ng bagong tipan ay makikita ang pagsilang at pamumuhay ni Jesus. Ang pagdating ni Jesus ay may maliwanag na pakay at ito ay upang maging tagapagligtas ng tao sa kasalanan. Isinilang si Jesus upang mamatay at maging kabayaran sa ating kasalanan. Maraming may alam nito. Kaya kapag tinanong mo ang karamihan kung sino si Jesus, ang isasagot sa iyo ay, siya ay tagapagligtas. At kapag tinanong mo naman kung bakit namatay si Jesus, ang kadalasang isasagot ay tama pa din. Si Jesus ay namatay upang iligtas tayo sa kasalanan. Yan o mga sagot na hindi naglalayo sa mga yan. Pero sa kabila ng kaalamang ito, marami pa ring tao ang nag-aakala na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap o gawa. Kaya kung sakali na ganito din ang pananaw mo, mahalagang tandaan na ang hinahanap ng Diyos ay perfection at ito ay hindi natin kayang gawin. Yan nga mismo ang dahilan kung bakit si Jesus ay ipinadala. Sabi nga sa Bible, ngunit alam namin na ang tao ay tinuturing na matuwid ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo at hindi sa pagsunod sa kautusan. Kaya nga kaming mga Hudyo ay sumasampalataya rin kay Kristo Jesus para maituring na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi dahil sa pagsunod sa kautusan. Sapagkat walang sino mang maituturing na matuwid sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Ang isang mahalagang layunin ng kautusan ay ang maipakita sa atin ang kawalan natin ng kakayahang iligtas ang sarili natin. Ang totoo pa nga, habang sinisikap nating tuparin ang kautusan, ay lalo namang nagiging maliwanag na hindi natin ito magagawa. Ang problema kasi, hindi lang yung kaalaman ng kautusan o yung pagkakaintindi rito. Kasi kahit maintindihan mo to, ay maliwanag pa din na hindi natin ito masusunod ng perpekto. Dahil ang problema ay ang ating pagiging makasalanan. Dahil sa pagiging makasalanan ng tao, kahit alam niya ang tama, ginagawa pa rin niya ang mali. Minsan ginugusto pa o kaya wala siyang pakialam kung mali ang kanyang ginagawa. Ipinapaunawa ng verse na hindi natin kayang iligtas ang sarili natin at hindi talaga yan ang layunin ng kautusan. Kaya kung sa tingin mo ay hindi mo kayang iligtas ang iyong sarili at kailangan mo si Jesus, maaari mo akong samahan sa isang panalangin. Gusto mo ba? Manalangin tayo. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa iyong pagmamahal sa amin. Alam po ninyo na hindi namin kayang iligtas ang aming sarili. Kaya po ninyo ibinigay si Jesus upang maging daan sa kaligtasan.
Kinikilala po namin ang aming kawalan ng kakayahan na iligtas ang aming sarili at aming kinikilala si Jesus bilang natatanging tagapagligtas. Siya lang po ang makapagliligtas sa akin. Salamat, Panginoon, dahil ibinigay mo si Jesus para sa akin upang ako ay iligtas. At kinikilala ko po na ako'y makasalanan at kinikilala ko din na kailangan ko si Jesus para sa aking kaligtasan. Kayo po ay tinatanggap ko bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Kayo po ang maghari sa aking buhay at nawa po'y tulungan niyo ako na mamuhay ng ayon sa inyong nais. Ito po ang aking dalangin na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ikaw ay sumunod sa panalangin o kaya naman ay interesado pang matuto tungkol sa kaligtasan, maaari kang magkomento sa video na ito at mayroong makikipag-ugnayan sa iyo. May pag-asa para sa lahat ng kikilala kay Jesus dahil ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Panghawakan mo yan at asa ka pa.